Hey, what's up mga bro?
Jordan Heading nagpahiwatig na gusto niya maglaro sa Gilas under Coach Tim Cone. Ayaw na nga bang pag-usapan kung bakit di siya nakasama sa lineup ni Coach Chot Reyes last FIBA World Cup twenty twenty-three. Samantala, rookie ng Converge sa P B A at ninth overall pick sa twenty twenty-three P B A Rookie Draft, nasa trading block ba? Di daw fit sa sistema ni Aldin Ayo o may tanking na nagaganap. Target nga ba nila si Justin Baltazar para mapunta sa Converge? Yan ang mainit nating balita ngayong araw, tunghayan.
Pero baka naman pwede ka mag-subscribe sa aking channel na medyo malamya, pero sa umpisa lang yan at babawi sa dulo.
Ito nga ang mga salitang binitawan ng Gilas sharpshooter na si Jordan Heading matapos siya ma-interview kung gusto niyang maglaro ulit sa Gilas under new coach. Aminado ang six two Phil Australian guard na napaka-espesyal sa kanya ng Gilas, lalo pa at si Coach Tim na ang hahawak sa national team. Na-enjoy nga raw niya ang stint nito sa Gilas last twenty twenty-one under Coach Chot Reyes at masaya siya at nakita niya ang greatness nito na naglalaro pa ito under sa kanya. Ayon pa kay Heading ay isang karangalan ang makasama si Coach Chot Reyes na anya ay malawak na ang karanasan at sinabi pa na high level of knowledge meron si Chot at alam umano nito palabasin ang laro ng bawat posisyon ng player.
Pwede na!
Pagdating naman daw kay Coach Tim ay may sistema na ayon kay Heading ay napaka-importante lalo na sa national team build-up at pagtaas ng chemistry ng bawat player. Isa daw itong magandang move para sa S B P na si Coach Tim ang kinuhang head coach ng Gilas dahil wala na daw dapat pag-usapan kung achievements lamang daw ang pag-uusapan. Nang matanong naman kung bakit hindi siya nakasama sa final lineup sa World Cup twenty twenty-three under Coach Chot Reyes ay ayaw na daw niya itong pag-usapan at sinabing miscommunication lang daw ang naganap sa pagitan ng kampo ni Heading at Gilas Management. Nakalaunan ay pinalabas nga ng S B P na injured daw si Heading kaya wala sa lineup. Excited nga daw si Heading kung matawagan siya ng S B P at Gilas, pero sa ngayon nga daw ay wala siyang expectation kung kailan ang kanyang serbisyo sa Gilas o baka daw hindi siya tawagan ng mga ito. Kasalukuyan nga naglalaro si Jordan Heading sa Australia under N B L one off-season. Samantala, rookie ng Converge na si Schonny Winston nasa trading block ba? Ito nga ang mainit na balita ngayon sa P B A matapos nga ang apat na games na nilaro ng number nine overall pick sa twenty twenty-three P B A draft si Schonny Winston ay bali-balitang nasa trading block na ito. Mukhang di nga nagustuhan ng Converge Management ang performance ni Winston na nagtala lang ng fifty-four points, fifty-three point eight five percent yan sa field habang forty percent naman sa three-point range sa kanyang apat na laro sa Converge.
Kasalukuyan ngang nasa huli ng standing ang Converge ngayong All-Filipino Cup. Kasabay yan na baka sila ang makasungkit ng first overall pick ngayong P B A draft dahil nga may mga balita na si Justin Baltazar ang makakakuha ng first overall pick kapag natuloy itong sumabak sa draft. Meron nga bang tanking na nagaganap sa Converge para sa kanila bumagsak si Balti na alam naman natin na Kapampangan ang may hawak sa Converge? Ayaw nga rin ni Coach Aldin Ayo na maglabas ng pahayag tungkol sa tanking issue na ito at sinabi na lang na magaling na player si Winston pero hindi siya fit sa system ng Converge. May tanking nga bang nagaganap? Ano sa tingin nyo? At abangan sa next video, Justin Brownlee maglalaro sa Indonesian Basketball League. Tunghayan yan sa next video natin.